Kung malapit lang ako dito, palagi ako mag-order.
May na-discover tayong food tripan na ang specialty nilang pagkain ay masarap na nasi goreng na palaging bagong luto naman na may maraming mga gulay tulad ng repolyo, toge, tostadong bawang, maraming kangkong at yung lalong nagbibigay sarap at flavor ay maraming dried shrimp na hipon.
Hello, sir!
Hello! Kamusta?
Sir, ano yung niluluto mo? Ang bango.
Ito, ito sir, pinaka-famous dito ngayon sa Cavite, ang nasi goreng.
Nasi goreng.
Yes, sir.
Hindi ba mukhang chowpan lang yan?
Nasi goreng to, sir.
Ano bang pinagkaiba niyan sa mga chowpan-chowpan rice?
Ito, pinagkaiba nito, sir. Meron sa mga fresh vegetable, may dried shrimp na hipon.
Shrimp na, hipon pa.
Dried shrimp na hipon, okay?
Ayan. Tapos, ano pang kasama niya, sir?
Meron itong mga kakaibang mga gulay na nandito, tsaka yung twelve secret ingredients na ako lang ang nakakaalam.
Pwede ko malaman?
Mamaya, bubulong ko sa'yo.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Sige, sir. Uh, magkano naman yung ganyan, sir?
Ito sir, sixty pesos lang to sir. Overload na yon kasi good for two person na siya.
Tapos, ano naman yung pinaka... Ang dami ko kasi nakikitang maraming toppings eh. Ano ba yung pinaka the best dyan?
Sir, pinaka the best dyan, yung famous din natin dito na cheesy Hungarian. Yun yung pumuputok na cheese na Hungarian natin.
Pumuputok na cheese!
Yes!
Ah, hindi ba ito yung ginagamit ni Neneng B?
Actually, yan yung ginagamit niya, yung ginaya niya sa akin yan.
Ha?
Kasi ako yung tito niya.
<laughs> Ikaw nga pala si Dodong B.
Ako si Dodong B. Ang nawawalang tito ni, Nen ni Neneng B.
Ayan. Ayun. Sige, sige. Magkano naman yan, boss, pag magkasama na?
Kasi pag may kasama ng Hungarian, magiging one hundred ten pesos. And kapag gusto niyo mag-add ng egg, magiging one hundred twenty-five pesos only.
Sige, bigyan mo ako niyan, sir. Ayan. Sir, sa mga gustong sumubok ng luto mo, saan ka matatagpuan at tuwing kailan ka sumusulpot?
Hmm. Dito lang kami guys sa Legion two A. Sa loob po ah, sa loob ng Legion two A, um, Bayanihan Road, Kalsadang Bago. Pasok kayo guys sa loob ng Legion. Andito kami sa pagitan ng shawarma shop at ng vape shop. Si Dodong B nasa gitna.
Anong oras, sir?
Usually guys, open kami eight o'clock or sometimes nine o'clock. At nagko-close kami ng twelve midnight.
Sir, para hindi na yung mahirapan yung mga buhay nila, ano yung marirecommend mo yung order nila dito pagdating nila?
Guys, try yung pinaka-bestseller natin ang nasi goreng uh, from Indonesian cuisine. And then may topping siya ng cheesy Hungarian at merong malasadong itlog.
Yun.
Perfect.
Kaliwa o kanan yung itlog, sir?
Kaliwa para mas malaki.
Ayun. <laughs> So ito na guys yung nasi goreng ni Dodong B, yung nawawalang tito ni Neneng B. Dito yan guys sa may Legion two, sa may Karsadang Bago two, sa may kahabaan ng Nia Road. Ayan, Cavite, Imus. Ayan. So ilalagay na lang din natin yung kompletong address nila. Ayan. So ito na guys, one hundred twenty-five, may yung Hungarian niya guys is yung may cheese sa loob. And then merong kasamang egg. Ayan. Ang ganda ng pagkakaluto ng egg niya. And ito talaga yung dinayo natin dito, yung rice. Nasi goreng niya. May dried shrimp, saka gulay, saka mga toge.
Rice pa lang, ulam na. Totoo talaga yung chismis, ang sarap. Oh, feeling ko rice pa lang, oh. Hmm. Oh. Malutong yung mga gulay, hindi masyado na overcook. Hindi siya sobrang alat. Mm. Sarap. Ito talaga. Yung Hungarian na may cheese. Mainit pa. Oh. Mm. Sarap na ito. Kung malapit lang ako dito, palagi ako mag-order. Sabi, ilang beses ko na sinabi masarap yung nasi goreng niya. Pasensya na guys, ha? Ang dami, ang sarap talaga. Yung flavor ng shrimp, dried shrimp, sumama na dun sa, sa rice. Siyempre, may seasoning siya nilagay doon. Yun, yung secret niya. Tamang-tama lang yung timpla, balance lang. Bukod dito, marami pa naman siya mga tinda dyan. Kayo na lang pumili. Pero, ito talaga yung recommended niya. Ito talaga yung best seller niya dito. So, kung mapapadpad kayo dito, isa ito sa marirecommend ko sa inyo na order niyo. So, hindi ko na papahabain pa. Naku, napakasarap ng food trip ko na to. Dahil na kayo.
Kuya, pwedeng sabi mo, kuya.